Three, two, one.
Hi guys! Welcome to Zeta's Vlog! Siyempre wala pa ako masyadong intro, di ba? Ito na lang muna. So ito na nga guys, excited akong sabihin sa inyo na magta-travel kami ni Yaya. So, may mga kasama din kami. So, bubwisitin lang natin si Yaya. Paprankin natin siya na, Yaya, aalis tayo, ganun. Balak ko nga, hindi ko nga siya pagdadala ng damit. Kaso lang, baka maloka siya. <laughs> Wala siyang damit. So, ganito na lang. Sasabihin ko, Yaya, dala ka ng ano, kasi bibiyahe tayo ng malayo. Baka abutin tayo ng ilang araw kasi medyo matagal tong ano natin, biyahe, ganun. So, mapaprank talaga siya kasi hindi niya alam. Papunta kaming airport. <laughs> Yun yun. Kaya, quiet na lang tayo muna guys. Abangan niyo yung mga mangyayari sa susunod. Okay? Daw, te.
Uwi na na naman niya.
Magulat ka na lang daw pag siya daw ang nag-akit. Pumunta, tapos magugulat ka din daw.
Kami dyan, magugulat ka na naman, wala na naman tubig.
Hmm.
Pampaligo.
Ako, magugulat talaga ako, Bryleee. Kung yung itatagay sa'yo, hindi ka malalasing at hindi ka magsusuka.
Paano naman hindi kasi hindi malalasing doon? Mataas-taas ang tagay. Hmm?
Lala, kasi ang tubig dito, hanggang ngayon, wala pa rin.
Yeah. Mahirap yan. Sapa na naman ang babagsakan natin ito.
Bakit wala pa rin tubig dyan, te?
Ginagawa pa rin.
Napuno ko na lahat ng ano, lalagyan ko.
Yeah.
Sabi ni Brel, pag baka daw pagpunta namin, wala na naman daw tubig, te.
Mag-alala, Bryleee.
Yeah, paano siya masusurprise?
Pagpunta mo,
Parang yung balak mo parang malapit na matupad, parang ganun. Paano masusurprise? Parang kinikwento mo na agad.
Hindi. Hindi pa naman niya alam kung pa, hindi pa naman niya alam kung kailan saka anong date eh.
alam mo, yung balak ko, Bryleee, malapit nang matutupad para sa'yo.
Well, ang daming gustong puntahan, te. Pupunta sa aeroplano.
Okay na. Ah, parang nabaliktad na.
<laughs>
Ako ngayon na gusto pumunta sa Kamay Mekos ah.
Siyempre, ikaw yung magdadrive. Tutulog lang naman ako.
Sino ba nag-akit?
Sunduin mo ako dito, Bryleee. Punta tayo sa dapat nating puntahan.
Oh.
Lahat yun.
Kasi ako hinahanapan ni Ate Kati ng ano eh, mapapangasawa niya dyan eh.
Kaya ready ko na yung mga dala ko. Naka-ready na ako. Sunduin mo na ako.
Te, hindi mo daw siya hinahanapan ng mapapangasawa niya.
Te, kung hinahanapan mo ako mapapangasawa dyan, hindi sana taon-taon ako umuwi dyan.
Ay, hindi na. Hindi na kita, hindi na kita hahanapan. Baka kasi iba na naman yung gagawin mo eh.
Ay, eh, eh, grabe ko, wala kang tiwala sa mukhang ito. Wala kang tiwala.
Wala akong tiwala sa pagmumukha mo.
Kukunin na nga kita ninang sa anak ko.
Yun.
Ako nga, ini, ako nga, hinihintay ko na lang ipanalo niya ako.
Guys, ito na. Pupunta ako dun sa kwarto nila Yaya. Kasi baka hindi siya magdala ng damit, nakakaloka. Kasi kanina pa ako sabi ng sabi niya, magdala ka ng damit, ya. So, videohan ko na lang kung paano ko makukuha. Magdahilan na lang ako para makakuha ko ng damit sa kwarto niya. Dala ako ng bag. Yaya. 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 Masamang pangitain. So guys, <laughs> change of plans. Hindi ako makapunta dun sa kwarto niya kasi sinundan ako dun sa kwarto niya. So ngayon, kinasabwat ko si Michelle <laughs> para kunin yung damit niya. So far naman, nakakuha naman siya. Ito yun. Yan, saka ito. Pinalagay ko dito. So, i-check ko na lang kung nandito ba yung mga, mga kailangan niyang gamit. <laughs> Baka sumpain ako nun. So, wala pa namang dala kahit ano yun for sure. Kasi nga, ilang beses ko na siya sinabihan na magdala ba ayaw magdala. Siyempre, kailangan may plan B. <laughs> So, ito na nga. Ano, lahat na ginawa ko. Meron pa yung mga <clears throat> nakipagchikahan pa ako doon para mag- maging lookout. Yun, nag-lookout, lookout ako habang si Michelle yung kumukuha. Kailangan ko talaga may kasabwat. <laughs> So, ito na nga guys. Tingnan na lang natin kung ano yung mga nakuha ni Michelle na damit.
Ito na. Inayos ko na yung bag. <clears throat> Kaso lang, parang kulang. <laughs> Parang kulang yung nakuha ni Michelle na magbitbit siya, di ba? <laughs> Hindi din ako sure. Pero nagdala na lang ako for sure, di ba? Kasi baka nga wala siyang dala. Hindi maloka naman tayo. Ito na lang ay. So guys, <laughs> love trip talaga to. Alam mo yun, tipong gigil yun si Yaya. Ano kaya reaction niya bukas? Ay, mamaya pala. Oo nga pala, bukas pala yun. Ano kaya magiging reaction niya, no? <laughs> Wala siyang kamuwang-muwang. So guys, see you later!